Welcome to Tagalog Movie Recap.
Maligayang pagdating sa Tagalog Movie Recaps at ngayon kami ay MG Recapang sa pelikula Normal si Catherine, isang nagdadalamhating ina na pinagmumultuhan ang pagkamatay ng kanyang panganay na si Nikki na namatay sa isang aksidente sa sasakyan 16 na taon bago hinihigop sa kanyang kalungkutan. Catherine emosyonal na pinababayaan ang kanyang nabubuhay na anak, iniwan siya ni Brayden na sama ng loob at hindi masaya ang kanyang distansya ay nagpapahirap din sa kanyang kasal. Habang ang kanyang asawa ay nararamdamang hindi pinapansin. Samantala pinakilala kami kay Walt, isang professor, at ang estudyante niyang si Sherry na isang weather din reporter ay maaaring pahiwatig ng pagkahumaling pagitan nila habang tinatalakay siya ni Sherry. Syempre kasama si Walt. Sa next scene namin makita ang isang batang lalaki na nagngangalang Jordy. Siya ay nasa kulungan na kompleto ang pangungusap at siya ay pinalaya mula sa bilangguan. Sa labas ng kanyang ama Carl ay naghihintay para sa kanya. Jordy at Carl ay hindi magkasundo. Si Walt nakatanggap ng dyaryo clipping tungkol sa pagkamatay ni Catherine, anak na pinananatili niya sa kanya. Sa susunod na araw sinabi ni Carl kay Jordy na mayroon siyang isang linggo para maghanap ng isang trabaho para sa kanyang sarili pagkatapos ay umalis para sa trabaho. Paliwanag ng batang madrasta ni Jordy na si Alice na hinahanap ni Carl si Jordy pinakamahusay na interes kahit na siya ay nagpakasal kay Carl para sa pera hindi pag-ibig. Samantala binisita ni Walt ang kanyang kapatid na may sakit sa pag-iisip, si Dennis, na hindi umalis sa kanyang apartment 2 taon pagkatapos ay pumunta si Walt upang makita. Sabi ng psychiatrist na si Carl na nararamdaman niya nanlumo nang tanungin ni Carl kung bakit si Walt ipinahayag na siya ay nasa isang aksidente pagkatapos nakikipag-inuman kasama si Dennis isang gabing lalaki. Namatay si Nikki nang mabangga ng kotse si Waltz, ang kaibigan ni Nikki ang nagmamaneho. Samantala ang sesyon nila sa araw na iyon si Catherine na madalas bumisita sa anak niya libingan araw-araw na may mga bulaklak ay umiiyak sa kanyang silid noong Home Alone. Jordy na may record ng kriminal na gustong-gusto pizza delivery trabaho ang may-ari at ubili tinanggap siya sa kabila ng kanyang nakaraan na pareho gabi. Pinanood ni Walt ang ulat ng panahon sa TV nang sinubukan siyang akitin ng kanyang asawa. Tumanggi si Walt na nakatutok sa TV na galit ang kanyang asawa na noon ay umalis. Isang araw si Jordy pagpapasaya sa sarili nang si Ali nang hindi inaasahan pumasok sa kanyang silid at nakita si Jordy nagulat at umalis si Alzi dahilan para sa kanya nahihiyang umupo siya sa park kung saan sumama sa kanya ang isang babaeng nagngangalang Melissa. Ang sabi ni Melissa na isang mabuting kaibigan ni Jordy kanya na nakita lang niya si Catherine. Tanong niya kung sinubukan pa niyang kausapin si Catherine. Sinabi ni Jordy na hindi niya alam kung ano ang gagawin mangyari kung nakausap niya ngayon si Catherine. Ipinaliwanag ni Melissa na dapat niyang kausapin Catherine at iniimbitahan siya sa isang party sa gabing iyon. Siya sa susunod na araw pagkatapos ng kolehiyo, Walt eniaya kay Sherry at naging intimate kasama siya buong bentahe si Sherry ni Walt gaya ng ibinibigay nito sa kanya noon. Magandang marka sa pagsusulit. Isang umaga Elise nakahubad at inaayos Ang buhok sa harap sa salamin. Sakalang pumasok si Jordi. Pagkakita sa kanya, tinanong ni Elise kung ano ang ginagawa niya there. Without responding, lumapit siya kanya and start seducing her. Elise parang para mag-enjoy din at naging intimate sila. Kakauwi lang ni Carl nang marinig ang kanya boses. Nagtatago si Jordi sa banyo. Bilang naglalakad si Carl patungo sa banyo, si Ellie umaakit sa kanya sa pakikipag-usap at nag-iimbita siya sa kama na nagiging intimate sa kanya nang makita ang kanyang pagkakataon na nadulas si Jordi. Pagkatapos nito madalas na sina Ellis at Jordi maging intimate sa isa't isa. Balang araw pumunta si Melissa sa tindahan kung saan si Jordi nagtatrabaho at nagtatanong sa kanya kung bakit hindi siya pumunta ang kanyang party noong araw na iyon. Ay gumawa ng dahilan si Jordi na abala siya noong araw na iyon sa pagkikita nila. Nakikipag-usap ang manager sa gabi. Pagkatapos ay umalis. Pagkatapos ng night out dumating si Melissa para i-drop si Jordi. Pag-uwi ng gabing eniaya ni Jordi, pumasok si Melissa sa kanyang bahay. Habang nagsasalita magsisimula na silang maghalikan sa isa't isa. Lumapit si Elise at tinanong si Jordi. Melissa, sabi ni Melissa kay Jordi siya galit na umalis ang kaibigan sa paaralan na si Elise. Pagkatapos na sinabi rin ni Jordi kay Melissa na pumunta bahay isang araw, nalaman ni Walt na si Dennis may kausap na babae na nagngangalang Sylvie, kaya niyaya niya ito sa apartment ni Dennis para tulungan ang kalagayan ni Dennis. Na makita si Sylvie, si Dennis ay nagsimulang sumigaw dahil para sa 2 taon na wala siyang nakilala maliban kay Walt. Batid ni Sylvie ang sitwasyon ni Dennis. Kaya kinausap niya siya at ginagawa siya komportableng. Si Walt ay natutuwa ring makita pagpapagaling naman ni Dennis. Masyadong maraming oras ang kasama ni Jordi si Melissa na siyang sumunod kay Elise araw sa shop kung saan nagtatrabaho si Jordi. Sinabihan siya ng manager na magtrabaho ng mabilis na huminto sa kanyang trabaho. Galit nang makauwi si Jordi, gusto ni Elise para kausapin siya tungkol kay Melissa at sa kanila relasyon, ngunit ayaw niyang magsalita at dahon upang makita si Melissa ng gabing iyon ay iniisip ni Jordi Nikki at tinawag si Catherine. Sa mga sumusunod araw na bumisita si Catherine, inamin sa kanya ni Jordi na siya nga pati sa ninakaw na sasakyan kasama si Nikki niya. Sabi ng pagnanakaw ng sasakyan ang aking ideya at pumasok ang pagmamadali nila ay naaksidente sila kahit na hindi alam ni Walt na may kasalanan. Gaman ang pakiramdam nang umuwi si Catherine. At sinunog ang mga gamit ni Nikki nang mapagtanto hindi na siya babalik. Humihingi din siya ng tawad ang kanyang pangalawang anak na si Brian at sinabihan siya magagawa niya kung ano ang gusto niya. Catherine nagplano ng bakasyon para sa kanilang dalawa. Samantala pagkatapos ng 2 taon bilang isang shut-in may date si Dennis kay Sylvie at tuluyang umalis sa kanyang apartment na si Walt na pagtanto ang kanyang pagkakamali. Humingi ng paumanhin kay Catherine nagsisiwalat na alam na niyang tinamaan ni Walt si Nikki sa sasakyan na humahantong sa pagkamatay ni Nikki na galit na galit sinaktan ni Catherine si Walt bago lumusob off with braided. Samantala bumalik si Jordi bahay at kinausap si Al tungkol sa kanila relasyon na narinig ni Carl at nalaman ang tungkol kay Jordi's pakikipagrelasyon sa galit na galit si Elise na inatake ni Carl si Jordi na lumaban ay pumagitna si Elise at Pinaghihiwalay sila ngunit hindi bago si Jordi marahas na Bits Carl alias nagmamadali Carl sa ospital sina Dennis at Sylvie masayang magkasama bilang Walt at Melissa nakita ni Catherine ang Solace EMB na tinirintez.
At dito natatapos ang Tagalog Movie Recap. Thanks for watching.